<coughs> Boss, biglang pagkamatay ni Lolo kagabi. Yung ulat sa bangkay. Nakumpirma na ba lahat? Boss, nakumpirma na lahat. Totoo po na si Lolo ay inatake sa puso at hindi naagapan. Para maiwasan ng chismis, sinabi sa iba na dahil sa pagdurugo sa utak. <coughs> Kapag nalaman kong may taong sadyang hindi ginamot agad at si Lolo ay namatay, ako, hindi ko siya palalampasin!
Orasyon, sa oras ng tigre, buwan ay sisikat. Sa pagsikat ng buwan, araw ay sisikat. Ang mahalagang tao ay nandito.